Day sa Gising Pilipinas at syempre, unahin na natin dyan ang paghahanda na ginagawa ng Department of Transportation o DOTr. Syempre, nalalapit ng undas tapos nagka-bagyo pa, ano? Ano yung mga paghahanda na ginagawa ng DOTr? Makakausap po natin ang ating acting secretary ng Department of Transportation, Attorney Banoy Lopez. Attorney, good morning.
Good morning!
Nakikinig at nanonood ng iyong programa, sir.
Opo. Sir, ang unang tanong natin dyan, dahil papalapit yung undas, kumusta po yung preparation ng DOTr? Ano po yung mga polisiya na ipatutupad natin or may mga bago po ba na dapat asahan yung publiko?
Tama po. Nung Sabado po, ay nagsimula na po kami mag-inspect ng ating mga terminal. Minabuti na po namin na gawin ng mas maaga upang sa ganun di kami makantala sa araw ng mismong pagbabiyahe at undas.
Opo.
Kasi usually po, ang ginagawa is just like 2 days or a day before nung sinasabi nating undas, at doon natin nakikita na other than nakakaabala kami, eh, yung mga gusto naming ipatupad at yung mga dapat gawin ng mga operators o drivers ng mga terminal ay huli na po, no? So nagsimula na po kami nung Sabado sa ating mga terminal na pamprobinsya dito sa ating sa may Cubao.
Mhm.
Ngayon po tutuloy po namin sa may Pasay, sa PITX. Sa mga susunod na araw po titingnan din natin ang ating mga pantalan. Ganun din po titingnan din natin mga paliparan. So sunod-sunod po, Sir Robert, ang ating pag-i-inspect.
Opo. Eh, Secretary, isa pa po dito, syempre ang kapag paundas na ganito, yung bilang, ano, sapat pa rin ba yung bilang ng mga masasakyan ng ating mga kababayan? Eh, Exodus po ito, eh, mag-uuwian. Yung mga bus po, meron na ba tayong ibinibigay na special permit?
Tama po. At nakahanda po ang LTFRB. Ngayon po, sa tingin namin, may sapat na bilang as per franchises. Pero nag-usap po kami ng LTFRB, si Chairman Vigor, nakahanda na po mga special permits para sa mga ibang lugar.
Mhm.
At sinasabi at nakikipagpulong na rin po siya sa ating mga operators, sa mga may-ari ng mga buses, kung ilan special permits ang kailangan nila para maibigay na po natin sa mas madaling at saka mas maagang panahon.
Opo, Secretary. Opo, go ahead po.
Opo, yun po. At tulad po nung kahapon, ay nung Sabado, nang amin nag-inspect, ang importante kasi po sa amin, itong mga terminal ay dapat po may magandang pasilidad.
Ayan. Mm-mm.
So we have to be strict in our implementation kasi may mga ibang terminal na hindi talaga sumusunod sa sinasabi nating standards at talagang na short change ang ating mga pasahero.
Mm.
Kawawa naman po.
Mm-mm. Sinasabi nga po ninyo, dapat ma-check natin ano po yung mga bus station, halimbawa, Secretary. So far, do sa pag-check po ninyo, sa pag-iikot po ninyo, ano na po ang nakita natin? May nasita po ba? May dapat po bang i-improved yung pong ating mga terminal?
Tama po. Sa aming pag-i-inspect nung Sabado po, may mga terminal na talagang pinagmulta na po namin kasi po talagang hindi maayos ang kanilang pasilidad. At talaga naman, ito as early as July, nasabihan na sila na they have to comply kung ano talagang standards ng mga terminal.
Mm. Ayan.
May mga terminal na sadyang maayos, pero talagang may mga terminal na hindi mo alam kung may ginagawa ba sila para sa kanilang pasahero. Pero mantakin mo to, Sir Robert, pareho lang naman din ang pamasahe na hiningi nila.
Opo.
Pero wala silang magandang upuan, napakainit, wala silang magandang palikuran.
Mhm.
So yun yung mga kailangan natin maging stricto.
Mhm.
Nung chinek natin yung mga bus nila na sinasakyan, ay ang usapan po dyan, ang pamantayan dyan, dapat meron kayong fire extinguisher.
Mm. Mm.
Yung mga nakita namin, may fire extinguisher pero expired.
Nako.
Tapos meron din dapat kayo ng aparatos, yung gamit parang breaking the glass, kasi importante po yun.
Apo, opo.
So yun yung mga kailangan na nakikita natin sa loob ng bus.
Mm.
So may mga bus talaga na hindi talaga, may mga operators, may mga terminal, hindi talaga sumusunod.
Opo.
So sabi ko po, pagmumultahin na namin sila at kung hindi pa nila gagawin at saka susunod sa tamang pamantayan, pasensyahan po, ipapasara ko po yung terminal nila.
Mm. Opo. Secretary, yaman din lamang pinag-uusapan natin itong mga terminal. Yung polisiya po natin kapag dating sa pagsakay, yung capacity po ng mga bus. Alam naman po natin na kapag mga ganitong undas o mga holiday breaks, eh, kapag umuwi po yung mga kababayan natin, minsan po buong bahay halos yung dala. Ibig pong sabihin, napakaraming bitbit, ang daming gustong ipasalubong sa mga aabutan po nila na pamilya sa mga probinsya po nila, sa mga lalawigan. Ano po ang policy natin dito? Siyempre, yung overcapacity, hindi lang naman sa pasahero. Baka yung mga bit-bit nila na sobrang dami, sobrang bigat, pinagsisiksikan hanggang doon sa aisle ng mga bus po, pwede po ba yun, Secretary?
Yung sinabi niyo, Sir Robert, kaya nga isa din sa mga inspection natin kahapon yung talagang estribo ng mga buses. Kailangan na talaga may sapat na cargo space, no? At sinasabi nga natin sa ating mga operators sa mga terminal, humingi na kayo ng mga special permit para may karagdagang biyahe kayo kasi we have to be very strict sa overloading and overcapacity.
Mm. Mm.
At yan pa'y kasama sa Oplan Undas natin.
Ayan.
We're going to deploy enough traffic enforcers. Nakikipagpulong na rin tayo sa ating mga toll operators kasi deputized din ang kanilang mga tauhan dyan para talagang mamonitor natin ang mga pagbiyahe ng ating mga kababayan at ang pagsunod naman ng ating mga operators, bus operators, kung ano ang tamang batas, trapiko at saka alituntunin po ng DOTR.
Mm-hmm. Isa pang tanong dyan, Secretary, halimbawa, eh, magpapareserve na sila or kukuha na sila ng mga ticket nila, ano, yung mga sasakay ng bus. Meron po bang inaasahan na pagbabago sa presyo doon sa pasahe po, Secretary?
Wala po. Wala po tayo kung ano yung pamasahe ngayon, yun po yung pamasahe. Ang kagandahan po nito, nung nag-inspect din kami, parati ko pong pinapaalala sa ating mga operators na dapat may online services sila. At halos naman po ng ating napuntahan ay gumagana ang kanilang online services para sa online reservation.
Ah, very good. Maganda po 'yun para hindi na pupunta pa dyan mismo ano, doon sa mga terminal para na bumili ng advance na mga ticket tapos eh babalik na naman kapag oras na ng biyahe. Secretary opo. Secretary Sec?
Yes, Sir Robert.
Ayan, ayos.
Tama po, tama po.
Opo. Isa pa, Secretary, yun namang di ba meron po tayong binabanggit dito sa DOTr, yung reallocation po ng 50 million, yung pambili dapat ng mga sasakyan, gagamitin na lang para ma-improve yung facilities ng LTO and LTFRB. Kumusta po ang update natin dito, Sec?
Yes, Sir Robert, no, sabi ko nga po, nung Biyernes po, nagdesisyon po tayo kasama ng ating mga senior officials ng DOTr, na sabi namin, this should not be a big deal actually, Sir Robert. Ito naman po ay talagang kasama sa sinasabi nating lingkod bayan.
Opo.
Ang kapakanan po talaga ng ating kababayan ay malayong mas mahalaga kaysa bagong sasakyan. At ito na rin po yung paulit-ulit na pinapaalala ng ating Pangulo na talaga dapat bigyan natin prioridad ang kapakanan ng ating ang taong bayan na gawin nating mas comfortable, mas convenient, mas may merong magandang pasilidad ang mga tauhan namin o mga stakeholders namin na nasasakupan po ng mandato ng DOTr. So sinabi ko, i-abort na natin yung pagbili ng sasakyan, bagong sasakyan sa DOTr. We might as well just allocate this, hatiin namin sa LTO saka sa LTFRB para mapaganda nila ang kanilang pasilidad. Kasi kawawa talaga po yung taong bayan.
Opo, opo.
Pipila sila, napakainit. At ito na rin po ay kung maalala nyo po, Sir Robert, meron po nagkomento at nakita ko po ito sa social media, may nagbigay po ng suhestyon na sabi po niya, kami dapat ang naka-aircon, referring to the public. At hindi lang po yung mga taong nasa gobyerno.
Correct.
Tama po yun. Tama po yun. At nung tinignan natin ang libro de benta ng LTO, kasi patapos na yung taon, eh hindi na, wala silang budget.
Opo.
Ganun din po ang LTFRB. So tinignan natin inaral natin ang ating books of accounts naman sa DOTr. At yun po yung nakita natin, may 50 million na para sa procurement sana ng mabagong sasakyan. So pinabot ko na lang po at binigay na lang natin sa LTO at sa LTFRB.
Para ma-maximize po, tama po, para mas mapakinabangan ng mga kababayan natin, ano, dahil sila yung direkta eh, na nagbabayad din ng buwis at syempre sila din yung direktang dapat nakikinabang sa mga services na yan. Isa pa, Secretary, yung Dalian trains natin na nagkaroon ng dagdag over the weekend. Tama po ba?
Ito po ay ano, Sir Robert, this is not yet the Dalian trains, no? Ito po yung existing nating mga bagon, pero ginawa na po nating 4-car train, no? So nagdagdag na po tayo.
Ah, okay, okay.
Yung Dalian trains natin, mga December, may na-deploy na po tayo. So ang full deployment ng 9 Dalian trains natin ay kakayanin natin sa December. Sinusuri pa na mas mabuti ng ating sinasabi natin system provider at saka yung ating nagme-maintain dyan, yung Sumitomo, para for the safety of everyone po. So by December, hopefully makadagdag tayo ng 9 Dalian car trains po.
Ayan, maganda yun para mas marami, ano, yung mas mabilis yung biyahe, mas marami yung masasakyan at hindi magsisiksikan yung mga kababayan natin. May isa pa, Secretary, yung Move as One Coalition. Ang sinasabi nila, dapat magdagdag daw tayo ng bike lanes. Kaya pa ba ito? Po, pwede pa rin po ba? Eh, ang sisikip na po ng mga kalsada natin.
Tama naman, kaya pa rin po. Kaya pa rin po. Ang problema lang po ngayon ay kung meron tayong sapat na pondo. So kami po ay total nasa budget season pa kami. Kami po ay patuloy na nagipag-ugnayan sa Kongreso at saka sa Senado na bigyan tayo ng sapat na pondo. Hindi lang po dito sa bike lanes na sinasabi natin. Ito po kasi ay nasa ilalim ng kategorya ng active transport. So other than bike lanes, bibigyan natin sila ng magandang kumbaga PUV stops o terminal para naman po meron pa yan ng mga shower sa ano, end of trip shower para maganda talaga at yung mga tao talaga will appreciate ang sinasabi nating active transport at saka active mobility po.
Ayan. Secretary, pag-usapan natin yung road safety and traffic management. Eh, parang ngayon po nakikita natin, kahit sa social media lalo na, ano po, paano natin o anong ginagawa ng DOTr para maharap natin, so pwede ba natin sabihin na lumalala yung problema pagdating dun sa road accident, dun sa disiplina po ng mga driver po natin?
Sir Robert, tama po kayo. Nung isa, may napanood nga po ako na nag-viral na naman. Napakarami na pong siga, napakarami na pong abusado, arugante na nagmamaneho sa kalsada po, no? Hindi ko alam kung anong nangyayari sa ating mga kababayan.
Opo.
Pero at the end of the day po, ang sinasabi ko nga po, ang kailangan natin is cultural change. Ito po ay talagang simulat sapul pa sana, mula pagkabata at habang tumatanda, yung road safety and road manners, dapat incorporated po yan sa ating pag-aaral, sa ating curriculum. So para naman po talagang dala-dala natin ang tamang asal. So yun po yung tinututukan namin ngayon. That's for long-term plan po, no? Pero ngayon po, ang sinasabi namin, kailangan lang namin maging mas strikto sa pag-i-implement ng ating mga batas trapiko. Tulad po nung nangyari na nag-viral lang po ngayon at nag-show cause order na po tayo dyan, nag-preventive suspension na po tayo dyan at sisiguraduhin ko po na yung mamang yan dahil sa ginawa niya, hindi na po mapagmaneho yan.
Opo. Isa pa, Secretary, dahil napag-uusapan din natin itong mga problema sa kalsada. Maganda po yung naging panuntunan ninyo, pinababiyahe natin, pinagko-commute po natin, ano, yung po mga opisyal ng DOTr. At ngayon, through that program, Secretary, may mga proposal na ba sila na ibinigay sa inyo? May mga nakita na ba sila na dati hindi napapansin? Pero dahil sila na mismo, kayo na mismo, yung bumabiyahe, nakita ninyo talaga na iba pala kapag na ikaw yung nag-commute at ito, mas marami palang problema talaga yung dapat pa nating solusyonan.
Tama po, at ako po ay natutuwa din na dahil nga po yung mga kasamahan ko sa DOTR, sila po ay nag-commute at yun nga po, nakapagbigay sila ng mga gandang suggestion. Tulad na lang po dito sa Commonwealth, no?
Mm. Ayan.
Kasi yan yung isa sa ating tinututukan. Sila din po mismo nagsabi na may kakulangan ng sasakyan at pati mga ruta na kailangan lagyan ng pampublikong sasakyan.
Mm-hmm.
Nakita din nila mismo. That's why last week po, nag-commute po tayo ulit para tignan natin kung merong pagbabago.
Mm-hmm.
At ako naman po ay natuwa dahil merong kahit papaano nagbago yung oras ng aking pag-aantay at pagbabiyahe.
Mm. Ayun. Mm-mm. Mm-mm.
Sinubukan ko itong sinasabi nating NIA Loop para bumaba at mas malapit na sa MRT3 natin.
Mm.
At siguro inabot lang po ako ng mga 45 minutes hanggang nakarating po ako sa ating <clears throat> office.
Ayun.
Pero ang sinasabi, but that was Thursday po. Gusto ko po subukan ulit kapag Lunes at Biyernes.
Opo. Lunes at Biyernes o kaya itapat din natin na Friday or yung, oo tama, Friday sweldo day, yung mga ganun, ano, <laughs> Secretary, para mas makita natin yung lala, kung malalaman talaga yung sitwasyon ng ating transport system, kung kulang pa rin talaga yung mga sasakyan. Ngayon, Secretary, pagdating doon sa mga ruta, speaking of ruta, ruta ng mga bus, ruta ng mga jeep, sabihin na natin muna dito sa Metro Manila, may napansin ba tayo? May dapat ba tayong baguhin? May dapat ba tayong i-upgrade?
Dami pong kailangan baguhin at dami pong kailangan i-upgrade, Sir Robert, pagdating sa ruta.
Mm-hmm.
At yan po ay sabi naman sa akin ni yung bagong LTFRB chairman natin, si Chairman Vigor, talagang tututukan niya yan. Nag-utos, nagbuo yata siya ng kanyang team para sa route rationalization natin, katulong din ang OTC natin. At ang maganda po kay Chairman Vigor din, magbibigay na rin po siya ng mga provisional authorities natin.
Mm.
Talagang dadagdagan niya ang mga pampublikong sasakyan habang inaayos yung mga overlapping na mga routes natin.
Ayan. Opo. Secretary, dahil nasa Senado, ongoing yung budget deliberation, ano, bigyan nga din po natin ng ideya yung mga kababayan po natin yung bulk ng budget na hinihingi ng DOTr for 2026, saan po mapupunta?
Ang 80% po of our capital outlay projects, yung mga sinasabi nating project budget for infrastructure ay mapupunta po sa ating foreign assisted project sa Riles po. Ito po yung para sa subway at para po sa ating North-South Commuter Railway. At kami po ay nagpapasalamat, no, at talagang binigyan nilang prioridad itong ating mga big ticket projects kasi ito po talaga ang magiging susi sa ating pagresolba ng trapiko. Sabi nga natin, ang mass transit. In the previous years po kasi, hindi po nabibigyan ng ating mga riles, ang mga foreign assisted projects ng sapat na pondo, yung mga loan proceeds, saka yung GOP na sinasabi natin.
Opo.
Kaya po ito'y nakakadagdag sa pagkaantala ng ating proyekto. Hindi po talaga nabibigyan dati as programmed budget or appropriation. Umaasa lang po tayo dati sa unprogrammed appropriation. At medyo matagal po at madaming proseso pagdating sa unprogrammed appropriation.
Opo. Last, Secretary, anong plano natin doon sa mga connectivity natin? Di po ba para mas mabilis halimbawa yung from bus, sasakay ka ng tren, sasakay ka ng ferry? Meron ba tayong nakikita dito na pwede posible magkaroon ng unified card na ito na lang yung gagamitin para hindi nahihirapan yung mga kababayan po natin?
Ang tama po kay Sir Robert, ang maganda at tamang at nararapat na transport system ay dapat may connectivity. So tulad na lang po, magbibigay po ako ng isang magandang ehemplo, itong MRT-7 po natin.
Opo.
Matatapos po yan ng 2027. Pero kapag natapos na po yan, kailangan din po namin tapusin yung common station. Because that is the key for connectivity. Para pagdating natin, pagbaba natin sa MRT-7, pupunta tayo sa common station. So mamimili ka na ngayon kung sasakay ka ba sa MRT-3 o LRT-1. Yung ating mga subway naman po, ganun din po. Kapag makikita nyo ang alignment dyan, merong bababa sa ating airport, sa NAIA, para sa connectivity din po. Ganun din ang North-South Commuter Railway natin. Meron tayong riles, may alignment tayo papunta sa Clark Airport. Napaka-importante po yan, ang connectivity, at yan po naman ay incorporated sa lahat ng design ng ating mga proyekto at kasama rin po yan sa ating talagang tinututukan.
Panghuli na lang, Secretary, assurance natin, baka may nais po kayong banggitin sa publiko, reminder lalo na po. Eh, ngayon, syempre, nagre-ready na tayo para sa holiday break na ito papalapit tong Undas, and then after a month, Pasko at bagong taon naman.
Ito po, no, mas lalo na po sa mga ating mga kababayan no, bumabiyahe ngayong Undas, yung mga sumasakay sa bus, no? Ang sinasabi ko lang po, ang gusto ko pong sabihin sa inyo, huwag niyo po tangkilikin ang mga kolorum na bus. Huwag niyo rin po tangkilikin ang mga kolorum na terminal. Kasi po, napakadelikado po niyan. At sana po habang mas maaga, makapag-reserve na rin po kayo ng inyong mga tickets. Meron na po tayong online tickets din po sa ating mga terminal, sa ating mga bus operators, upang sa ganon, hindi kayo masyado maantala pagdating po ng araw ng Undas kung kayo na po ay babiyahe. Ganon din po sa ating mga pantalan.
Ayan. Attorney, Secretary, maraming maraming salamat po sa inyong oras.